Hi mga ka-G, maaga nga pala akong gumising at itong araw na to ay February three, twenty twenty-four at first Sunday. Today's video ay pupunta ako sa Manaoag Church dahil nakasanayan ko nga na nagsisimba dito sa Manaoag.
Makalipas nga ang ilang minuto ay narating ko na nga ang Manaoag Church at napakarami nagsisimba dito tuwing first week of the month.
So hindi na nga ako nakapag-video kanina pagdating ko dahil ten thirty na ako dumating at sakto ay umpisa na yung misa. Talaga namang dinarayo to ng mga devotees ng Our Lady of Manaoag galing pa sa iba't ibang lugar dito sa Luzon at ganun din sa ibang panig ng Pilipinas.
So tala na nangwag
So pagkatapos nga ng misa ay nagturok na ako ng kandila.
sos na
Kasanayan na ng mga Pilipino na kapag nagpupunta rito sa Manaoag Church ay hindi nakakaligtaan na magturok ng kandila. At kailangan mo muna mag-pray before lighting the candle.
dila
So makalipas nga ang ilang minuto ay lumabas na rin ako at naglakad papunta dun sa pinagparkan ko dahil pinag-iisipan ko kung saan ako pwedeng mamasyal.
So after ko
Kung nga ang bumiyahe ay napag-isipan ko na dito na lang pumunta sa may S M City Urdaneta. At dahil nga first Sunday ay talaga namang maraming tao ngayon at pinipilahan pati ang elevator. At pagkasakay ko nga ng elevator ay narating ko na nga ang ground floor ng S M City Urdaneta.
at
Sakto ay twelve noon na niyan, kaya kumain na ako at dito ko nga napiling kumain sa may Everything But Cheese. So napaka-unique ng pangalan niya dahil nga Everything But Cheese. So expected mo na napakaraming cheese yung pagkain nito, mapakanin man yan or mga ulam. Hindi rin mawawala ang milkshakes and desserts.
at ulam
At syempre para naman sa buong barkada ay meron din silang school kada, bundles at ganun rin para sa pamilya.
na naka
So ayun na nga at umorder ako ng Gochujang Chicken Pops with ranch dressing sa halagang one hundred thirty-nine pesos.
na
Paniguradong mabubusog ka. At makalipas nga ilang minuto ay dumating na nga ang aking order na talagang everything ay may cheese. Na talaga mabubusog ka dahil sa halagang one hundred thirty-nine pesos ay matitikman mo na ang malayunique na lasa nito.
cheese
At syempre hindi mawawala ang panulak sa halagang twenty-five pesos. So Everything But Cheese is located at the third floor S M Urdaneta Central.
at
Meron din silang Facebook page. Sa mode of payment na cash ay tumatanggap rin sila ng cashless tulad ng PayMaya at kung gusto mo matikman to, abay dito lang yan sa may S M Urdaneta Central.
aside GCash.
Huwag ka na magpapatumpik pa dahil matitikman mo na ang the cheesiest place on earth. Walang iba ang Everything But Cheese. So maraming salamat nga pala dahil pinatapos mo ang video na to at syempre huwag mong kalimutang mag-like, share, and follow para mas updated pa ang mga viewers natin. Ako nga pala si Gina, nagtrending sa pagla-live at nagsasabing have a good day!